Ito ang balitang dapat malaman ng taong bayan. Balitang viral ngayon sa mundo ng social media. Sadyang ang tadhana na talaga ang humahanap ng paraan. Huwag niyong ugaliin ang magpaikot ng tao para lang sa mga kasinungalingan nyo dahil baka kayo din ang mahilo kapag sinampal na kayo ng karma nyo. Ito ang matinding buwelta ng marami sa ating mga kababayan online matapos ma-promote bilang bagong PNP chief ang kilalang general na siyang nangunguna sa di umano'y iligal na pag-aresto sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte na si General Nicolas Torre III ay tila may naglalaglagan na matapos mahuli mismo sa video at sa sarili nitong bibig ang pinalitan kamakailan lamang sa pagka-PNP chief si General Rommel Marbil. Totoo kaya ito, mga kapanig? Ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy, mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga, mga kapanig, matapos ma-promote bilang PNP chief si General Nicolas Torre III, tila may naglaglagan matapos mahuli mismo sa video at sa sarili nitong bibig ang pinalitan kamakailan lamang na sa pagka-PNP chief si General Rommel Marbil. Dahil dito, tila hindi naman nakapagpigil ang taong bayan na magkomento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, ang mahusay na PNP chief yung sumusunod sa ating saligang batas. Hinding-hindi yung sunod-sunuran lang sa palasyo. Style lang nila yan, kumbaga drama lang kasi maaring kasuhan si Marbil sa darating na araw. Kaya kunyari, hugas kamay si Marbil. Kasi di naman gawin ni Torre kung wala namang alam si Marbil. Siya ang PNP chief. Command responsibility yan. Putting Torre as a police chief is one of the most stupid decisions of the administration. It's only to spite the investigation done by Army Marcos and the decision of the ombudsman to prosecute Torre. A leader should be decisive but should respect the rights of a person as provided in the Constitution. Torre doesn't have that. He behaves more like an axeman. Marbil should have his face as his legacy before retirement. Ang PNP, bastusan na ang promosyon. Kawawa ang ibang matagal na sa serbisyo na nalagpasan ang isang walang alam sa batas. Bangag ang puno, bangag din ang bunga. Dati sa promosyon dinaan sa deliberation, pero iba na ngayon. Dati, by seniority and accomplishment ang basihan. Ngayon, dinaan na lang sa palakasan by appointment. And matapos umamin at huli umano sa sariling bibig si outgoing PNP chief na si General Rommel Marbil na tila may nilaglag ito sa kanyang pahayag kamakailan lamang matapos itong palitan sa kanyang pwesto.
Meron ayon dito kay Torre, ito po yung pamagat ng news niya sa ABS-CBN. Torre says contingencies in place if ICC issues warrant versus Bato. Tignan niyo, wala nang pretension si Torre, di ba? Pag dati ganito ang pronouncement nila, hindi tayo nakikipagtulungan sa ICC. <clears throat> Hindi tayo makikipagtulungan, pero kung uutusan tayo ng Interpol, eh susunod tayo, di ba? Yun yung pronouncement pa nila eh, yung panahon ni ano eh, panahon ni PRR, eh, ni huli nila si PRD. Ngayon wala na pong pretension na ano eh, no, direkta na eh. Kung may contingency na kami, kung mag-i-issue pa lang ng warrant yung ICC. So, ICC warrant pa lang, meron na silang plano. Hindi na po yung pag dumaan sa Interpol, kahit hindi na po Interpol, wala na pong pinag-uusapang Interpol ngayon. Kaya sabi natin, dapat kung may pronouncement na pong ganyan, yung Supreme Court natin dapat nagpapasya na, no? Kasi baka maulitan pa tayo. Hindi ko alam kung talagang ano, no? Yan yung sinasabi natin na na-promote dahil dun sa mga ginawa laban sa mga Duterte. Kumbaga premyo laban sa mga Duterte. Kung ikaw ay napakinabangan nila laban sa mga Duterte at mga kaalyado, ito tuloy-tuloy lang niya. <laughs> Ngayon PNP chief na siya. Kaya hindi po pwede, sa tingin ko, sa ating pong mga magagaling na Supreme Court Justices, kung sa tingin nyo, dapat manatili itong ganito, na sumusunod tayo sa ICC, way past, no, beyond. Tapos na po. Tandaan nyo yung katwiran po nila, yung katwiran po nila kay Tatay Digong, eh may nasampa ng kaso, etc., etc. Ito wala pa po eh. Kay Bato, di ba? <laughs> Kaya panahon na Supreme Court para kayo magpasya. Kasi mauulit at mauulit yung kay Tatay Digong eh. Wala namang magawa yung lahat na. Eh, at that time, CIDG pa lang si Torre, tandaan nyo, di ba? Meron pang mas mataas sa kanya. May PNP chief pa. Ah. Ngayon po, siya na yung chief. Sana lang yung tapang ni Torre, unahin niya, no? Unahin niya po, pangalawang araw na niya ngayon. Wala pa tayong nababalitaan na huli. Dapat, alam niyo yung pagkakaiba talaga kay Tatay Digong. Kay Tatay Digong talaga, ano eh, no? Eh, baka naman General Torre, mauna pang mahuli yung mga kritiko niyo. Unahin niyo po yung mga kriminal, ha? Yung mga involved po sa mga kidnap for ransom ng mga dayuhan. Para po may dating talaga, hindi lang po yung naniniwala kami diyan. May contingency na siya kay Bato. Pero ang gusto naman namin sanang marinig o makita, masaksihan, yung laban naman po sa kriminalidad. No? O, meron din siyang sinabi kay Harry Roque. Eh, panay na naman kalaban eh. Panay na naman kalaban sa politika eh.
Eh yung mga kriminal, yun po yung pangunahin. Di po ba kung ang inuuna ninyong patutsadahan, ang inuuna ninyong pagsalitaan, na may mga plano na kayo, eh katulad nito ni Bato, at na kay Roque na wala naman talaga kayong supposedly, hindi naman kayo dapat dyan. Dahil it's between court yan, di ba? Korte at gobyerno ng Pilipinas. <clears throat> Pinuntahan na daw ng mga vlogger, pinuntahan daw mga vloggers ng CIDG. Yun na nga eh. Eh pangit po yun. Hindi po magandang pakinggan yan. Okay, punta po tayo rito sa Chiz Escudero. Alam nyo, kaya kami walang pake sa ginagawa ni Chiz Escudero. Eh ayaw talaga namin ma-impeach si VP Sara, <laughs> di ba? Ito ah, real talk po. Baka sabi, oh, bakit kayong mga Duterte tahimik kayo sa mga nangyayari sa Senado? Eh, pabor sa amin yan eh. Pag hindi inaksyonan yan ni Chiz Escudero, ha, patay na po yung impeachment na yan. Kasi, hindi mo pwedeng itawid yung reklamo pa lang. Reklamo pa lang yung nakarating sa inyo, hindi nyo pa inaksyonan eh. Pwede nilang pagtalunan yan kung may aksyon kayo. Eh kung ang ginawa ni Chiz, pagdating ng June 11, hindi pa rin aksyonan. Hindi na po yan po pwedeng aksyonan ng another Congress kasi hindi nyo nga inaksyonan ng 19 Congress eh. Kung ano man yung dahilan ni Chiz, personal gain man o kung ano pa man, wala kaming pakialam. Matuloy o hindi ang impeachment, handa po si VP Sara. Yun ang importante. Ngayon, makikita nyo po rito yung sinasabi nilang magagaling yung mga prosecutor, lalo na si De Lima. <clears throat> Dito po kayo, dito ka mag... Eh, sino ka naman na nagmamarunong dyan? Ako po si Badong Aratilis. Kung hindi mo ko kilala. <laughs> May karapatan po ba akong magmarunong? Opo, alangan naman magpabobo ko rito. Ha? Channel ko to eh. Ganun po talaga ngayon, malaya po ang bawat isa. Kung mukha akong bobo sa'yo, gawa ka rin ng channel para dalawa na tayong bobo. <laughs> Kaso nga, channel pa lang, hindi ka na makagawa eh, di ba? O, nangangantyaw ka pa na sino ako magmarunong. Opo, lahat po ng tao ngayon. Panahon na po ngayon ng social media. Lahat po ng marunong, pwede po magmarunong. Alam niyo po ba yun? Huwag niyo pong kakantyawan yung mga marurunong. Ang mga galit lang po sa marurunong, yung mga bugok. Pag nakakakita ng mga magagaling, naaasar. Di po ba? Balik na tayo. Hindi, gusto ko lang ipaalala sa inyo. Tama na yan. Kasalanan ba ng mga matatalino na matalino sila? Ang problema, yung mga bobo, ang galing mag-shame ng mga matatalino. Di pa tapos ang ano. <laughs> Masarap to, maraming pumasok na laruan.
Di pa tapos? Opo. Lipat ka ulit, tapos balik ka ulit, tanong mo ulit, di pa tapos. <laughs> Bakit may kasunod ba ako na panonoodin mo? Naaabala ba yung panonood mo pag nakikita mo ko? <laughs> Nami-mesmerize ka ba? <laughs> Nami-mesmerize ka ba sa pagsasalita ko? Okay, balik na po tayo. Pasensya na po kayo ha, naglilibang lang po tayo kasi mamaya salang na naman tayo sa Birada Aguila. Okay. Di pa tapos yung kay Bato. Tapos na po. Mamaya na po kayo magtanong uli. Hindi matatapos yan pag nagtanong kayo. Okay, punta na po tayo rito kay Chiz Escudero. Alam niyo po yung si Chiz Escudero. Ayaw niya na po eh. Nakita niyo, ayaw niya na. <laughs> Sa paulit-ulit, matalino naman po si Chiz Escudero eh. Di ba? Ano po ang patunay na matalino si Chiz Escudero? Eh, nakapag-asa, <laughs> nakadagit siya ng isang Heart Evangelista. Di ba? Yung minsan, yung mga magagandang babae, sa iba-iba na nakakadagit yan. Siguro sawa na si Heart sa mga magagandang lalaki. <laughs> Sa matalino naman. Okay, anyways. Alam niya eh. Alam niya na itong pag tinuloy itong impeachment ni VP Sara, wala rin namang mahihita. Matatalo rin naman sila, no? Ibig sabihin ng sila, yung kampo ni Marcos, no? Matatalo rin kasi wala silang numero eh. 9 lang po ang kinakailangan para ma-acquit si VP Sara. Mas nakakahiya po na ituloy nila yung impeachment. Kasi mabubutata talaga sila ni Marcoleta. O, tandaan niyo po yan. Wala pong batas na nilabag si VP Sara kung ayaw niyang ipaliwanag yung confidential fund dahil confidential fund niya. Di po ba? Okay. Wala rin naman pong batas. Yung hindi naman po mabigat yung pagbabanta para tanggalin mo sa pagiging vice president. At yung pagbabanta po, unless na mapatunayan nila na talagang may plot to kill, eh, talagang ibang usapan na yun. Eh, para mo mapatunayan yun, bumaliktad na muna yung si John Wick na kausap ni VP Sara. Hanggat hindi nila natutukoy kung sino si John Wick, wala po yan. Di ba? <clears throat> Okay. Marami pong mapapahiya po sila ng matagal na panahon dahil korte na po yan eh. Ito pong mga prosecutor, yung mga congressman, mawalang galang na po sa inyo, mga honorable congressman, no? Kayo po, sanay po kayo na mag-imbestiga, na bawal kayong kontrahin. Nasaksihan po namin yan eh. Bawal kayong kinukontra. Konting pagkontra lang sa inyo, meron kayong contempt power, kinocontempt nyo na agad. Hindi nyo po pwedeng gawin yan pag kinontra kayo sa aktwal na korte.
Ah, 'di ba? Eh yun na lang. Paano niyo ipapaliwanag na gusto niyong pagpaliwanagin ng confidential fund? Wala naman eh. <clears throat> Ang concern niyo naman sa mga pustiso. Okay na po yan, wag niyo na po. <laughs> Issue-issue na lang po. Opo, hindi po ako magandang lalaki. Wag niyo na pong problemahin niya yung itsura ko. <laughs> Pati ba naman pustiso? <laughs> <clears throat> Okay. Ang point lang po namin, mapapahiya kayo sa diskusyon. Kasi magtapatan tayo. Congressman din si Marcoleta eh. Kapwa nyo rin congressman. Sino ba nakakapalag sa inyo pagdating ng diskusyon kay Marcoleta? Ang ginagawa nyo lang kay Marcoleta, pinatatahimik nyo, hindi nyo pinagsasalita. Tinanggal ninyo sa mga miyembro para hindi na makapagsalita. Yun lang. Pero punto per punto, hindi nyo kaya si Marcoleta. 'Di ba? Tapatan na tayo. Punto per punto, hindi nyo kaya si Marcoleta. Eh, hindi lang si Marcoleta yung maangas ng mga senador eh. Sa mga senador eh. Lahat ng mga senador, maaangas po yan. Oh. Hindi lang kayo ang may kakayahang anong tawag natin diyan? Kumuha ng limelight. O merong isang term, anong tawag natin diyan? Yung magpakitang gilas. Meron pang magandang term. Kaya nyo yan. Okay. Marami. Nariyan si Chiz Escudero. O, nariyan yung mga sila Bam Aquino, Kiko Pangilinan. Siyempre, tinatansya ng mga yan. Napansin niyo ba? Hindi na sila bumibira sa Duterte. Nagbagong ano na sila, diskarte. Kung may balak si Kiko at saka si Bam na tumakbo pa balang araw, hindi po nila i-isolate yung mga Duterte ngayon. <clears throat> Pabibo, pakitang gilas, mas sila Jinggoy Estrada pa. Akala nyo, grandstanding. Yan. Akala nyo, eh, paano magkakaroon ng katapat si Marcoleta? Eh, judge sila. Yung sinasabi nyong katapat, eh, attorney lang na prosecutor lang. Anytime, ang may contempt power ngayon, si Marcoleta. Anytime pwede silang durugin ni Marcoleta. Sila, mababawian lang sila. Mababawi sa inyo yung mga ginawa nyo sa mga Duterte. Tapos, pagdating sa botohan, talo pa rin kayo. Bakit kayo talo? May numero na kami. Ito po yung boboto pabor kay VP Sara. Oh. Bato, Bong Go, Robin Padilla, Imee Marcos, Villar. Oh, sino pa?
Si Mark Villar, oh, 6 na. 3 na lang. Ulit-ulit. <laughs> Gob, Bato, Marcoleta, Villar, dalawang Villar, Imee Marcos, 6. Oh. Dalawang Cayetano, yung magkapatid na Estrada. Bakit po? Bakit po yung magkapatid na Estrada? Kahit hindi pa sila kaalyado ni Tatay Digong, kahit hindi pa sila kaalyado ng mga Duterte, hindi po sila papayag dahil sa nangyari sa tatay nila sa impeachment. Hindi po sila papayag sa impeachment. Oh, meron pa dyan, babalik, pwede pang bumaliktad dyan si Tito Sotto at si Lacson. Yan si Tito Sotto at Lacson, may sariling mundo yan. Akala nyo, nagpanalo dyan mga Marcos. Mananalo at mananalo yan. Oh, pwede pang bumaliktad dyan mga yan. 'Di ba? Depende sa argumento ng mga prosecutor. Kaya pag natuloy po ang impeachment, ayon kay Marcoleta, mapapahiya lang kayo. Banta na ni Marcoleta yan, ipapahiya kayo ni Marcoleta. Ipapakita ni Marcoleta na wala namang katuturan yung demanda nyo. Imagine po ninyo, <laughs> si Kiko po tsaka si Bam, wala po yan, anti-Duterte po yan. Imagine po ninyo, ha? Si VP Sara po, pinakamalaking boto sa kasaysayan ng botohan sa Pilipinas. Hindi lang po pinakamalaking boto sa ngayon. Sa lahat po ng nagdaang eleksyon, siya po may pinakamalaking boto. No? Kaya nga nilagay na 2/3 dapat eh, ng Senate bago mo matanggal sa pwesto. Bakit? Binoto ng tao yan. Kinakailangan ang krimen niyan, karumal-dumal talaga. Yung hindi katanggap-tanggap. Eh kung ang krimen lang, okay na? Okay. Ngayon, kailan sila? Okay na ba? One lang po, one. Mag-one na po kayo kung okay na para mag-start na tayo. One lang po, yan. Okay. <clears throat> Talagang karumal-dumal po para mo tanggalin. Pero sasabihin mo lang na, oh, sinabihan ako niya na pag namatay daw siya. <laughs> Ang kondisyon pag namatay siya, eh, di ba? Oh, ikalawa. Oh, hindi niya pinapaliwanag yung impeachment. <laughs> Hindi niya pinapaliwanag yung confidential fund. <clears throat> Okay na yan. Wala na tayong problema dyan. Kahit na sino pa kasama. <laughs> Kahit na sabihin mo pa loyalista pa lahat ng ano, ng bumoto sa kanya. Hindi mo mapapasubalian yung sinasabi ko. Record, pinakamalaking boto. Ibig mo sabihin, pag nag-away yung mga bumoto, pwede niyong bawiin yung boto? Anak ng tinapay naman. Ganyan kapupurol yung mga yan. Eh. Ha? Tututulan ka ng hindi naman nila. Ang sinasabi ko, pinakamalaki boto ni VP Sara. Ang sasabihin nila, kasama loyalista. Okay, kasama loyalista. May sinabi ba kayong hindi kayo kasama? <laughs> Okay. Yung boto po ng taong importante. Kami rin naman kasama sa pagboto kay BBM. Oh, kala niyo ba mananalo ng ganyan? Okay na yan, the believer. Masyado kang bilib na bilib sa sarili mo. Ito ngayon challenge sa'yo, believer. Ha? Ito ang challenge ko sa inyo ngayon. O winawalang hiya kayo ni Chiz Escudero. O winawalang hiya yung impeachment. Ano gagawin niyo? Yun yung challenge sa inyo. Kasi kami, nung winalang hiya kami, nagsilabas kami, nagrally kami, maraming maraming rally, may ginagawa kami kayo. Nakikiusap lang kayo kay Chiz Escudero. Di ba? Nakikiusap lang kayo na ituloy na yung impeachment. Kami, hindi kami nakikiusap. Umaaksyon kami. Yan ang pagkakaiba ng mga Duterte ng loyalista at Pink. Sinasabi niyo magaling si De Lima. Ngayon ipakita ni De Lima yung galing niya. Isa na siya sa prosecutor eh, di ba? In-appoint na siya ni Martin Romualdez eh. O ngayon niya ipakita. Ha? Ngayon niya ipakita yung galing niya. Bakit hindi, ang gusto ng, ito ha, para maliwanag. Kaming mga Duterte supporters, ayaw naming ma-impeach si VP Sara. Ayaw naming ma-disenfranchise o mabaliwala yung boto ng 32 million. Ayaw namin yan. Samantala, sa kabilang panig, yung mga loyalista, yung mga dilawan, kakampink, kasama na yung Makabayan Bloc, gustong-gusto niyong ma-impeach si VP Sara. Diba? So ngayon, winawalang hiya kayo ni Chiz Escudero. Ayaw ipatupad yung impeachment. Ayaw ni ikalendaryo, ayaw eh. Ayaw ikalendaryo yung impeachment. So sa amin, pangwawalang hiya ang tawag dyan. Inuuto kayo eh, no? Postpone muna, tapos pagdating ng di ba noon? Ay, pagkatapos na ng eleksyon, sa June 2 na tayo mag-usap. Nung dumating yung June 2, ay, wag na tayo sa June 2, June 11. Okay lang sa amin yan, wala kaming pakialam. Gusto na nga namin, wag matuloy yan. Pero kung yung mga gustong matuloy ang impeachment, <laughs> Ano ang gagawin niyo? <laughs> Di ba? Iiyak lang kayo, wala kayong magawa. Asan si De Limang magaling? Asan yung mga prosecutor na magaling? Hanggang dakdak lang kayo kasi sanay lang kayo na napapaboran ng gobyerno. Sanay na lang kayo na kayo, lagi kayong pinagbibigyan. Kada salita. Kaya nagmumukha kayong magagaling kasi napagbibigyan lang kayo ng gobyerno. Ngayong winawalang hiya kayo ni Chiz Escudero, anong gagawin ninyo? Wala. Di ba? Wala kayong kakayahan. Yun yung point namin. Asan na yung magagaling ninyong prosecutor? Asan na yung magagaling na De Lima? Bakit nakikiusap lang kayo kay Chiz? Si Chiz pa lang pala ang kaharap ninyo, hindi nyo na kaya. Supposedly, kakampi nyo pa yan. <laughs> Haharap pa kayo sa impeachment? Nakalaban ninyo mga judge? Oo, magtapatan na tayo. Kalaban nyo si Marcoleta. Judge ba si Marcoleta? Oo. <laughs> Eh, yung iba pang maaangas. Hindi kami nag-aabang lang. Kami, gumagawa kami ng hakbang lagi. Bakit ba sa tingin nyo may mga Duterte supporters doon sa The Hague? Para magmukhang tanga yung mga The Hague. Para magmukhang tanga yung ICC. Maipakita sa mundo na tumututol. Tumututol yung mga Pilipino na makulong yung dating presidente doon sa lugar nila. Pinamumukha namin yung kalokohan na yung isang Pilipino ay lilitisin sa ibang bansa sa pagkakasala, di umano, sa pagkakasalang ginawa dito sa Pilipinas, na ang mga biktima di umano ay mga Pilipino at ang perpetrators di umano ay mga Pilipino rin, naganap sa Pilipinas, lilitisin sa ibang bansa. May ginagawa kami. Kayo, ano ang ginagawa ninyo? Nakanganga kayo kay Chiz? Nagtataka kayo kay Chiz? At sinasabi nyo, baka merong ibang gagawin si Chiz. Naghihintay lang kayo. Kami, kumikilos kami, nape-pressure. Nagpakitang gilas kami nung eleksyon. Kayo, wala kayong lakas. Talo yung presidente ninyo nung eleksyon. Wala namang kakayahan niya mga yan. People power niyo. Pag may nanawagan dyan, 15 lang sila. <laughs> Binubudol na kayo ni Chiz. Eh, harap-harapan niya. Kung sa amin yan, eh, minumura na namin yan. Ano. Eh, kayo, okay lang sa inyo. Eh. Kakampi kasi namin yan si Chiz. Ganun kasi kayo eh. Umaasa lang kayo sa limos. Umaasa kayo sa ayuda. Mahilig kayo sa ayuda eh. Pati action ni Chiz, gusto nyo hingin. <laughs> Walang kakayahan si De Lima, walang kakayahan yung mga prosecutor. Walang kakayahan si Risa Hontiveros. Oh, yan ang katotohanan. Wala kayong kakayahan mamressure. Hindi kayo iniinda ni Chiz Escudero. Kala nyo ba kayang gawin ni Chiz Escudero yan kung sa panig namin yan, gigipitin niya mga Duterte? Yun yung pagkakaiba ng mga pro-Marcos at pro-Duterte. May kakayahan kaming kumilos. Kayo hanggang pang-aasar lang kayo. Hanggang panini. Ang kaya lang naman gawin ng mga loyalista, manisi sa Duterte. O paano yan? Isisisi nyo pa rin sa Duterte yan? Yung ginagawa ni Chiz, isisisi nyo pa rin kay Duterte? Yun lang naman ang kaya niya. Walang proyekto na may pagmamalaki. Wala. Ni isa. Tagal ko na naghahamon dito. May pagmamalaki ba kayong proyekto? Hindi kasi kayo nanonood ng PTV4. Hindi ikaw. Ikaw na loyalista ang kausap ko. May pagmamalaki ka bang proyekto ngayon? Manood ka kasi sa PTV4. Tot mo. Nung panahon ni Duterte, Duterte na ako, hindi pa rin ako nanonood sa PTV4. <laughs> Pero, kami, kahit hindi kami manood sa PTV4, kahit hindi, paano ka manonood sa PTV4? Nakakaantok sa PTV4. Panay balita, panay walang katotohanan ng mga binabalita. Nakakaantok. Hindi kami manonood yan. Ang tanong, marami ba kami may pagmamalaki <clears throat> na proyekto ni Tatay Digong? Sangkatutak. <laughs> Salamat po sa mga nanonood sa Birada. Share-share nyo naman sa mga page nyo. Yung Birada Aguila, ha? Share-share nyo naman. <clears throat> Sir Buds, yung Birada Aguila, never a dull moment. Makinig sa limahan kayo. Nagsasalita. <clears throat> Nakokontrol nyo po lima pagsasalita sa mga topics at di nagsasapawan.
At yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi mo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video, ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na rin para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang videong ito. Mabuhay ka, Pilipinas!